Naka-stress tabs na nga ako ngayon. Nag-stress tab na ako, tsaka, pero mahal. 18 pesos yung stress tab. Tingnan natin kung effective siya. Good morning, guys! Ayan, namiss ko mag-vlog. Ang tagal-tagal ko nang hindi nag-upload ng vlog. Ayan. Kagabi dapat magre-review sana ako ng product. Kaya lang, <laughs> eto nga, ang sama na ng pakiramdam ko over the weekend. Grabe. Today is July 9 or 10? Hindi ko na alam. Hindi ko na alam ang date. Ang hirap pag night shift ka. Hindi mo na mamalayan yung date. Tapos nung Friday, sobra. Sunday ngayon eh. Sobrang pagod kami kasi ang daming nanganak. <laughs> Nakauwi na ako, pinabalik na naman ako. Kasi ang daming CS. Tapos nung nakaraan nun, may nanganak normal. Normally, eh, ako yung pumapasok kasi sa DR. So, ayun. Hirap. Hirap ng mag-work. So, <clears throat> nagkasakit na nga, totally. Inayos-ayos ko pa man din yung setup ko. Tingnan nyo guys, sobrang itim na ng mata ko kasi, ayun. Tapos, may isa akong pimple ngayon. Isa lang. Himala talaga kasi may period ako ngayon. Pero, <clears throat> isa lang yung, ano ko, isa lang yung tumubo. <laughs> And the rest are all dark spots. So, skincare routine, well done. <laughs> So, ayan. Inayos-ayos ko pa yung, ano ko, yung setup ko kagabi. Nalipat ko na yung aking gamit. Ayan na siya. Tapos, yung basket ko dun na yung may naglalagyan ko ng planner ko. And, yun, yung nakikita niyo sa mga unboxing ko. Yun. <laughs> Nakikita niyo sa mga unboxing ko, yun. Tinanggal ko na siya dyan kagabi. Kasi, hindi na siya dyan. Lalagay ko na siya dun sa may table dun. Dun malapit. Kaya lang kasi ginugulo ni Bebe kagabi. Ayun guys. <clears throat> Ang cute-cute talaga nito. Sobrang cute. Saan ko ba nabili to? Parang sa 168 ko ata nabili to. As in, tong buong flowers na to, tsaka to. Nabili ko lahat sa 168. Wait lang, inom muna ako. Ayan, nabili ko lahat sa 168. Sobrang cute talaga. Yung iba ang ganyan, pinaglalagyan ko na ng... Ayan. Naglalagyan. Hi, bebe. Bakit ka umiiyak? Bakit? Mag-hi ka na lang sa YouTube. Oh, halika na. Mag-hi ka na sa <laughs> YouTube yung halika na! Mag-hi ka sa YouTube!
Sana ba ako? Ano pang <laughs> sinasabi ko? Ayun, kagabi sana, nakaset up na ako actually. Yung camera ko nandito na banda, yung table ko, ganyan. Tapos, sabi ko maliligo lang ako bago ako mag-review and everything. Kasi re-review ko dapat tong, ano, tong, kung nakita niyo ng unboxing ni Sis Tracy, binigyan ko siya ng ganito. Ito, re-review ko siya kasi <clears throat> nakaka-brighten talaga siya ng skin. Ayan. Tingnan mo, talagang sabi ko, effective yung mga skincare product na tinatry ko <laughs> ngayon. Hindi ako nag-pimple. As in, isa lang yung pimple ko ha. Ito, kasi, tapos umubo pa siya before pa ako mag-mens. Kasi ano, night shift ako, sunod-sunod akong night shift, tas di ako nakakatulog. Tas kagabi dapat gagawin ko na din yung mga empties ko na review kung na hair products. Ay, ito yung mga hair products na naubos ko na. Ay, <laughs> ang hilig ko na. Hindi ako masyadong mahilig sa ganito. <laughs> Actually, trash can ko dapat to eh. Nilagay ko lang aba, diba? Oh, tingnan mo yung ano ko dyan, flower vase ko dito. Tapos yung basket ko, may isa pa akong basket na ganyan doon. Pinaglalagyan ko ng mga eyeshadow palette ko. Ayan. So, ayun lang guys. Hindi muna siguro ako maka-upload ng my regular videos like that. Kasi <clears throat> sobrang sama pa ng pakiramdam ko. Ang hirap, ang hirap, sobrang hirap. Kailangan ganito ako magsalita dun sa mga regular videos ko. <clears throat> Napaos na ako. Tsaka ang sakit ng tiyan ko. Dengue na yata ako. Diyos ko, Lord. <laughs> Pero hindi, siguro flu lang to sa pagod. Naka-stress tabs na nga ako ngayon. Nag-stress tab na ako. Tsaka, pero mahal. 18 pesos yung stress tab. Tingnan natin kung effective siya. <laughs> Stress tab. Tapos every 4 hours na ako nagba-bioflu para lang <clears throat> maayos. Pero ang sama ng lalamunan ko. Feeling ko ubuhin pa ako. Kasi sinisipon na ako. Sabi ko nga, nahawa ako sa'yo, bebe. Sabi ko kasi <laughs> sinisipon siya. Tapos kiss ako ng kiss ako. So, ayun lang guys. Nag-i-improve na tong mga dark spots ko. Ah, in fairness. Masaya na ako eh. Kahit may dark spots ako, okay lang. Wag lang ako magkaroon ng active na pimples. So, ayun. Continue pa ang skincare regimen. Oh my God. <laughs> Tapos may itatry ako mga bagong face mask. Abangan nyo yan. May re-review pa akong products. Andun sa box doon yung, actually, naka-box-box na yung mga i-film ko. Yun. So, quick update lang to. So, I'll see you guys in my next video na lang. So, if you have an Instagram and Facebook, you can like my Facebook, JoyOfMia, and in my Instagram, JoyOfMia as well. So, I'll see you and yeah, let's be friends. Bye! Subscribe din pala kayo, tsaka like nyo tong video na to. Bye!
I'm so sick of that same old love. That shit, it tears me up. I'm so sick of that same old love. My body's had enough.